Tuwing maghihiwa nga pala ako ng sibuyas ay hindi nawawala ako ay umiiyak. Kayo din ba? Umiiyak din ba kapag naghihiwa kayo ng sibuyas? Kaya naman biglang nasa isip ko ako ay maglagay ng plastic sa aking mata at susubukan ko na kapag ako'y nahumiwa ng sibuyas ay hindi ako iiyak.
Yes.
Kasi sa tuwing malalabasan ako ni Lolo at ako'y naghihiwa ng sibuyas, laging sinasabi niya sa akin, Marisa, don't cry, Marisa, don't cry.
Iyak.
Ay di ako'y tatawa na lang. Ewan ko nga baga sa pagsahina ko sa paghihiwa ng sibuyas at talaga naman tulo ang sipon kapag naghihiwa ako.
Lamang.
At yan, naka-anim na piraso ako na sibuyas at aking ilalahok sa aking pork sisig.
Ako.
Sa daming yan, ako'y matatagalan sa paghihiwa at pihadong mas lalo ako matatagalan kasi iiyak ako at tulo ang aking.
Ig.
At kaya naman, ayan, nakikita nyo, easy-easy lang ang paghihiwa ng sibuyas at pagtatadtad ng sibuyas kasi ay napaka one hundred percent legit.
Ang sipon.
Talagang pag naglagay ka ng plastic sa iyong mata ay hindi ka. At yan, natapos ko na.
Iiyak.
O, diba? So amazing! Kaya kung nagustuhan mo to, please like, comment, and share. Bye!